Sa mga pangunahing balita, patay na sanggol na diskubre sa public toilet sa terminal sa Sorsogon. Tatlo arestado sa magkakahiwalay na operasyon kontra droga sa Naga City. Padre de pamilya sugatan sa pananaga ng kanyang anak sa Legazpi City. At Community Assistance, Safety and Support Network inilunsad ng P N P Bicol.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ikadalawamput dalawa ng Hulyo taong kasalukuyan. Isang sanggol na nakasilid sa plastic bag at wala ng buhay ang natagpuan sa public toilet sa terminal o sa Sorsogon City. Patuloy ang investigasyon ng P N P para matukoy ang ina at ang posibleng nag-iwan sa bata. May report si Rose Bilista.
Sa public toilet na ito sa terminal sa Barangay Sulucan East District sa lungsod ng Sorsogon, natagpuan ang isang patay na sanggol na nakasilid sa plastic bag bandang alas onse ng umaga nitong linggo, July twenty. Batay sa ulat ng Sorsogon City Police Station, umalingasaw ang masangsang na amoy sa isang cubicle sa nasabing palikuran na nagresulta sa pagkakadiskubre ng isang utility worker sa nasabing sanggol. Agad naman itong ipinagbigay alam sa otoridad.
Nag-conduct sila ng, ng investigation doon sa area para ma-determine kung sino yung possible na nag-iwan ng nasabing fetus, but um, walang tayong nakakitang sino man or nakapansin na may pumasok. And then yung mga C C T C C T V na supposed to be nasa area is hindi nagpa-function according sa barangay na nakakasakop doon sa terminal na yon.
Nabatid na sarado pa ang palikuran ng alas sais ng umaga, kaya posible umanong iniwan ang bata sa nasabing lugar bandang alas siyete hanggang alas diyes ng umaga. Kahapon ang inilibing na ang labi nito.
six A M ng July twenty, doon pa lang inopen yung C R kasi nung gabi sarado yon, parang sinasarado nila pagkatapos ng may, may period lang, tapos bubuksan ulit pag alas sais ng umaga. So ibig sabihin, iniwan siya between, um, mga nine ten A M hanggang doon sa apa ng discovery ng, ng time na eleven A M.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng kapulisan upang matukoy ang ina ng bata o ang posibleng nag-iwan nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Tatlong individual ang magkakasunod na hinuli ng otoridad sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Naga City. Kabilang umano ang mga suspect sa listahan ng high-value at street-level individuals. May report si Angeline Dagta.
Arestado ang isang kwarenta anyos na ginang matapos makuhanan ng dalawampu't walong sachet ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Felipe, Naga City, bandang alas dos ng hapon kahapon, July twenty-one. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant P I O ng Naga P C R, kasama ang sospek sa listahan ng mga high-value individuals sa Camarines Sur. Dalawang beses na rin umano itong nakulong dahil sa pagtutulak ng iligal na droga.
Dati na po itong nahuli. Bale, itong kaso niya po ngayon ay ikatlo niya na ito. At dati rin po siyang nag, ano, uh, sumuko doon sa tinatawag natin Voluntary Submission Program. Ito po siya po ay isang P W O D S o yung tinatawag natin person to use drugs. So balit, despite na sumuko na siya, despite na nahuli na ng dalawang beses, umulit pa rin siya. Ibig sabihin po yung kanyang involvement sa illegal drugs, hindi pa rin nababago. Po sa ating records, meron po siyang arrest noong twenty twenty-two at noong twenty twenty. So bali ito pong pagka-arrest sa kanya noong twenty twenty, siya po ay convicted dito. Subalit nakapag-avail po siya yung tinatawag na plea bargain agreement. Subalit hindi pa tumatagal sa laya, nahuli naman po ito noong April eight, twenty twenty-two.
Isa pang ginang ang inaresto ng otoridad matapos na makuhanan din ng anim na heat-sealed transparent sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu sa ikinasang operasyon sa Barangay Sabang, Naga City, alas kwatro kuwarenta y otso ng hapon kahapon. Batay sa ulat, kabilang din ang sospek sa listahan ng high-value individuals sa lalawigan.
Ang nahuli po sa kanya ay anim na sachet din ng Ano, transparent plastic sachet, hinihinalang may laman ng shabu. Ito po, base sa ating database, wala po itong previous record. But considered siya as high value individual, considering na malaki na ang kanyang sakop, ang operation, at yung nakakuha sa kanya ay medyo may kalakihan.
Bukod sa dalawang ginang, inaresto din ng operatiba ang isang sesenta y tres anyos na magsasaka na residente ng Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur matapos na makuhanan din ng limang sachet ng hinihinalang shabu sa ikinasang operasyon sa Barangay Balatas, Naga City alas siyete bente singko kagabi. Kabilang din ang sospek sa listahan ng mga street-level individual.
Since hindi kasi talaga siya taga rito sa Naga, ah, kumbaga hindi siya nasasaklaw lagi ng ating surveillance and monitoring. Subalit, posible na nagkaroon na siya ng uh, ilang transaksyon dito sa Naga, kung kaya't na-monitor na siya at yung ginawa ng ating mga operatiba, kumbaga nagkaroon ng transaksyon. Uh, pwede kasi na nagkaroon ng transaksyon yung usapan outside Naga City, pero dito po na-consummate sa Barangay Balatas. Pwede naman po ganun ang nangyari.
Hinihintay pa ngayon ang resulta ng forensic laboratory para malaman ang kaukulang halaga ng mga nakumpiskang shabu. Nasa kustodiya pa ng Naga City Police ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sugatan ng isang padre de pamilya sa lungsod ng Legazpi nang tagain ng kanyang anak matapos umanong mapagsabihan ng biktima. Matagal na din daw na may di pagkakaintindihan ang mag-ama. May report si Hercules Barbacena.
Arestado ang isang trenta y tres anyos na lalaki matapos itong tagain ang kanilang sesenta y kwatro anyos na padre de pamilya sa kanilang bahay sa Purok singko Sagrada, Barangay Bariis, Legazpi City, alas dos y media ng tanghali nitong linggo, Hulyo bente. Batay sa ulat, hindi nagustuhan ng biktima ang inasal ng sospek sa harap ng kanyang mga kainuman. Kaya matapos ang inuman ay kinumpronta umano ng biktima ang sospek na nagresulta sa kanilang sagutan na nauwi sa pananapak sa kanya ng biktima at pananaga naman ng sospek sa bandang ulo ng biktima.
Gari na disrespectar so sa iyang ama, kaya nasapak niya so sa iyang aki ang treinta y tres anyos. So sa pagsapak, nagpasiring sa kusina so aki, nagkuha ning uh, sundang, iyon na ito. Uh, inundayan siya sa parting likod sa tama kang sa iyang uh, payo.
Dahil naman sa sumbong ng mga kapitbahay, agad na naaresto ang sospek.
O, sundang na ito na naagaw man kuta kan ama, kaya nakadulag so suspect na at that time. So right after the incident, naghagad siya ning tabang and uh, nakahagad man ning uh, tabang sa tuyang mga kapulisan harani sa area.
Ayon kay punong barangay Jesse Aycardo, dati nang nasaksak ng sospek ang biktima at noong mga nakarang buwan ay muling nagkapisikalan. Napag-ayos na daw nila ang mga ito sa barangay hanggang sa umabot naman ang away ng mga ito sa pananaga.
Magurang, Masala man niya, magurang man giraray ang kaya kaipuhan niyang irespeto. Although, dai man gyud naging piinutan nga ni pag pisikila kang magurang, pigtataraman lang gayod para sa ikaray kang aki niya, kaso lalo pag nasa impluwensya kang alak, ngari dai niya kayang kontrolon ang sadiri niya naabot sa nahukulugan ang sa iyang ama.
Kasalukuyan pang ginagamot sa Bicol Regional and Medical Center o B R H M C ang biktima, habang pansamantala namang pinalaya ang sospek matapos ang reglementary period.
So within thirty-six hours, uh, naikulong, uh, nakikulong siya.
Sugatan ng isang rider matapos na makabangga sa isang pampasaherong jeep sa Camalig, Albay. Biktima lasing umano ng maaksidente. May report si Mel Moral.
Sugat sa ulo ang tinamo ng isang kwarenta y kwatro anyos na rider matapos na makasalpok sa isang pampasaherong jeep sa Barangay Salugan, Camalig, Albay, bandang alas nuwebe bente ng gabi nitong linggo, July twenty. Kinilala ang rider na si alias Fred, butcher at residente ng Barangay Cabangan, parehong bayan. Sa inisyal na investigasyon ng Camalig Municipal Police Station, papasok ng gasolinahan ng jeep nang biglang masalpok ng motorsiklo.
So accordingly, yung jeep uh, galing ng Barangay Salvacion, papunta sana dito sa sentro ng Camalig. And then si motor naman on the opposite direction, from Camalig papunta ng Salvacion. So pagdating doon sa area, sa place of incident, sa harap mismo ng Best Oil gasoline station sa Cabangan, si jeep, uh, kum- kumaliwa siya kasi nga magpapagas siya doon. So pagkakaliwa niya, maya-maya, bumundo na yung motor sa kanya.
Nabatid na walang ilaw ang motorsiklo at maulan pa nang mangyari ang insidente. Napag-alaman rin na nakainom ang rider at wala pang suot na helmet.
As a result, si motor is nagkaroon ng head injury, visible head injury, and then may mga may mga gasgas sa kanyang katawan. So, na agad na namang dinala ng M D R R M O sa B R H M C.
Sa ngayon, patuloy pa din na ginagamot sa ospital ang rider. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, tindahan sa Bacacay, Albay niluban, pagnanakaw ng dalawang kawatan, sapul sa C C T V. At Community Assistance Safety and Support Network, inilunsad ng P N P Bicol. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Sapul sa C C T V ang pangloloob ng dalawang kawatan sa isang tindahan sa Bacacay, Albay. Patuloy pa rin ang investigasyon ng P N P para matukoy ang mga suspek. May report si Elian Zon.
Sapul sa C C T V, ang pagnanakaw ng dalawang hindi pa nakikilalang kawatan sa isang sari-sari store sa Barangay Bonga, Bacacay, Albay, pasado alauna ng madaling araw nitong Hulyo labing-walo. Ayon kay Police Captain Aladdin Bongon, ang Deputy Chief of Police ng Bacacay Municipal Police Station, sinira ng mga sospek ang roll-up ng tindahan para makapagnakaw. Kabilang sa mga nakuha ng mga ito ay ang dalawang cellphone na nagkakahalaga ng kabuuang twenty-nine thousand pesos at fifteen thousand pesos na cash.
Actually, isa po itong tindahan na pinasok ng dalawang lalaki na hindi pa nakikilalang lalaki. Uh, sa paraan ng sinira nila yung lock ng yung roll up ng tindahan. Yung tindahan kasi wala namang natutulog doon, kaya nagkaroon ng pagkakataon yung magnanakaw para makapasok doon sa area. Ito po nangyari nung madaling araw, base doon sa C C T V na nakuha namin, mga one o'clock in the morning. Eh, sa panahon na yon, medyo maulan man talaga, kaya nagkaroon ng pagkakataon yung magnanakaw na makapasok. At medyo marunong yung magnanakaw kasi yung tindahan, may ano siya, may C C T V siya, maraming C C T V. Pero na, nung nakita nung magnanakaw, pinagtatanggal yung C C T V. Pero ang hindi nila alam, meron pang isa na hindi sila natanggal, kaya nakakuha tayo ng C C T V na na-record.
Iniimbestigahan pa rin ngayon ng otoridad ang insidente.
Sa ngayon po, ito po ang tinututukan ng ating opisina, ng ating Intelligence and Investigation Section. Actually, nakikipag-coordinate tayo sa ibang uh, munisipyo na may related incident. And actually, meron din kaparehas nitong nangyari, particularly sa Legazpi City. So sila, meron silang uh, persons of interest doon. At tinitingnan natin ang anggulo kung magkaparehas yung nakita sa C C T V, uh, pwede natin may connect. Then sabi ko nga, baka hindi magtagal, masusolve po natin ang kaso na ito, ma'am.
Samantala, nananawagan naman ang Bacacay M P S sa publiko na makipagtulungan sa kanilang tanggapan para mas mapadali ang pag-aresto sa dalawang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Ganap ng naging bagyo ngayong hapon ang binabantayang low pressure area ng PAGASA. Makakaapekto nga ba ito sa Bicol Region? Narito ang buong ulat. Ganap ng bagyo ang isa sa tatlong low pressure area o L P A na binabantayan ng PAGASA. Ayon sa ahensya, alas dos ngayong hapon nang tuluyang maging bagyo ang unang L P A na pumasok sa P A R nitong linggo. Tatawagin itong Bagyong Dante na ikaapat na bagyo na ngayong taon. Posible din umanong magsanib ito at ang L P A na pumasok kahapon ng hapon sa P A R, kaya asahan ang mas malawakang pag-uulan sa bansa. Papalakasin din ng Bagyong Dante ang habagat na magdadala ng pag-uulan maging sa Bicol Region.
Si Dante ay nasa tropical depression category sa ngayon, pinakamababang kategorya ng isang bagyo.
Na mayroong uh, taglay na lakas na hangin na aabot ng forty-five kilometers per hour at uh, pagbugso ng hangin naman o gustiness na aabot ng fifty-five kilometers per hour. Si Bagyong Dante ay uh, patuloy na kumikilos papatungo dito sa direksyon ng uh, Hilaga, Hilagang uh, Kanluran sa bilis na twenty kilometers per hour. So itong dalawang uh, weather system sa loob ng P A R, si Tropical Depression na Dante at itong L P A ay patuloy pong uh, pinapalakas itong ating uh, southwest monsoon o habagat na patuloy pong magdadala ng uh, maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa, kasama na po dyan ang uh, Bicol Region.
Hindi naman umano direktang tatama o maglalandfall ang bagyong Dante sa bansa at wala ring direktang epekto sa Bicol Region. Pero asahan pa rin ang katamtamang pag-uulan sa Kabikolan hanggang sa Huwebes dahil sa habagat.
Asahan po hanggang sa uh, Wednesday o bukas po hanggang uh, umaga ng Huwebes ay makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan. Dala nga nitong uh, actually tatlong weather system itong si Tropical Depression Dante, L P A at ni Habagat. So asahan po natin yung uh, ganong panahon sa susunod na isa hanggang dalawang araw.
Pinapayuhan pa rin ng publiko na maging alerto at sundin ang mga alituntunin at babala ng otoridad upang matiyak ang kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Matagumpay na inilunsad ngayong araw ng P N P Bicol ang Community Assistance Safety and Support Network o C A S N. Layon daw ng inisyatibo na masigurong ligtas at mapayapa ang pananatili ng mga dayuhan sa rehiyon. Narito ang buong detalye.
The parochial vicar, Saint Dominic de Guzman Parish Church of Santo Domingo.
Matagumpay na inilunsad ngayong araw ang Community Assistance, Safety and Support Network o C A S N ng P N P Bicol na ginanap sa isang hotel sa Legazpi City. Pinangunahan ang aktibidad ng bagong Regional Director ng Police Regional Office five na si Police Brigadier General Nestor Babagay Junior kasama si Police Lieutenant General Edgar Alan Okubo, Deputy Chief for Operations ng P N P na naging kinatawanan ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third. Bukod sa launching, binendisyonan na rin ang C A S N post ng pulisya sa nasabing hotel. Ayon sa tagapagsalita ng pangrehiyonal na tanggapan na si Police Lieutenant Colonel Maria Luisa Calubakib, layunin ng C A S N na siguraduhing ligtas at mapayapa ang pananatili ng mga dayuhan sa Kabikolan. Aniya, maaaring dumulog sa C A S N ang Filipino foreign community sa rehiyon na mabibiktima ng anuman na krimen.
Igwa po ning dedicated na personnel, help desk or community assistance desk para po sa satuyang mga foreigners, so mga nagbibisita po digdi sa tuya sa Bicol, Bilog Region, and hindi lang po digdi sa Region five, sa Bilog na Pilipinas, igwa po kitang establishment po kaining uh, Community Assistance Safety and Support Network.
Target ng P N P Bicol na makapagpatayo ng one hundred twenty C A S and outpost sa iba pang mga hotel, tourist spots at police station sa buong rehiyon. Sasanayin rin ng mga itatalagang police personnel sa C A S and post sa paggamit ng iba't ibang lengguwahe tulad ng Chinese at Korean.
Actually, igwa na kitang mga tourist police na nakatalaga sa mga tourist spot digdi sa Region five and dadagdagan ta po. And we will train, uh, i-orient ining satuyang mga personnel para po ma-address kung ano man po ang kailangan kasi ito yung foreign national. Actually, may mga may mga incoming trainings kita na tuturuan sinda kung paano magtaram in Chinese or Korean or any language na pwede ta pong ma-acquire so knowledge ng uh, mag makipag-communicate sa mga foreigner sa tuya. Ang mag-accommodate kang mga uh, request for assistance or baka may magdyan para magreklamo. So sinda mismo ang mag-a-act kan sa indang mga complaint, maghagad ki mga uh, uh, hotline numbers or mga contact numbers. So kung anything na anong kaipuhan po ninda sa help desk or outpost, iyaon pa ang pulis ta.
Naniniwala naman si Police Lieutenant General Okubo, bihasa sa lengguwaheng Ingles ang kapulisan kaya hindi na raw mahirap ang pakikipag-usap sa mga banyaga.
In case of uh, other languages, well, of course, dyan na magagamit itong network na ito. No? They have the network, uh, they could call uh, one of uh, the members, please help us, please interpret for us because you have a colleague here who doesn't speak English, which you could help and uh, we will understand what is the complaint or issue or support that is needed.
Sa tulong ng C A S N, mas mabuboost din umano ang turismo ng bansa.
Yan po yung isang objective natin, tumaas po yung tiwala ng mga foreigners arriving in the country with, uh, of course, the presence of our cousin networks and of course, itong mga foreign counterparts natin, members dito sa network na ito, will be the one to tell their fellow uh, foreigners that uh, we have a network that could assist us in such system.
Pinuri naman ng Legazpi Albay Chinese Filipino Chamber of Commerce Incorporated at Foreign National Keepers Network Bicol ang inisyatibong ito ng P N P.
Colonel Jose Romulo Vila, Group Commander of Always know that one of the most important foundations of commerce and business is the overall security and safety of our environment. Without peace, trust, and stability, sustainable progress remains out of reach. We extend our sincerest thanks to Brigadier General Rogelio Raimundo Junior for inviting us, and to Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Junior for launching this initiative, C A S S N of Region five.
It is both timely and deeply significant. It represents a proactive and community-rooted response to the challenges that affect law enforcement and our society.
But uh, we uh, appreciate the this occasion's uh, occasion staged by the police in charge of uh, this uh, community. Over the time that uh, been appointed as the president in charge of the foreign national concerning the security in this Albay region. So we have been up and doing to put our cooperation to see that the security of this area is not compromised in any form.
Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang iba't ibang kawani ng gobyerno na sumusuporta sa layuning ito ng P N P. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!